Kuya, ano po yun?
Tao po. Ay, hindi na pala. Kay Ma'am Mabel po, baby.
Ah, kay Mabel po? Wala.
Oo.
Titignan ko lang po ah.
Oh, sige po. Yung bata niya. Kamukha ng nanay niya.
Kuya, tulog po eh.
Tulog ka? Sabihin mo, ano, kailangan po i-receive to. Pagising na lang, baby.
Sige, pagigisingin ko lang po.
Oh, sige po. Thank you. Gandang lugar dito eh. Oh.
Kuya, umalis po si Mami.
Ay! Parang niloloko niyo ako ha. Kakasabi mo, kakasabi mo lang, tulog ang mami mo.
Hindi po.
Tapos ngayon, umalis na. Pasuyo naman, huwag naman ganyan. Nagde-deliver lang naman po ako eh.
Wala nga po. Ako nga lang nga po dito na nakabantay. Ako lang po na po nagbabantay ng bahay eh.
Ay, walang nga mo yun. Eh, nagdi nag-o-order kayo tapos hindi nag-iiwan ng pera. Para ano, mami mo, scammer ah.
Hindi po ako scammer. Baka ikaw po ang scammer.
Eh, paano ako nagiging scammer? Ako nga po yung nagde-deliver.
Pwede ka naman po bumalik eh.
Parang ganyan na ganyan ang mami mo, pabalik ka. Tapos pagbalik ko dito, wala na kayo. Para ano ah.
Bumalik na lang kayo, kuya. Mas maganda po ang bumalik na lang kayo.
Kanina sabi, tutulog. Tapos yung pinagising, umalis. Diyan ka na nga. Parehas kayo ng mami mo. Sabi ko, niloloko.
Scammer ka po.
Mga scammer.
Ba yan yung... Ano ba yung lalaki na yun? Nakaboxer, nagdi-deliver din.